Sir, from TV5. Sir, reaction po, pinuri kayo ni, ni Pangulong BBM kanina sa naging performance niyo sa boxing.
Nagpapasalamat ako sa recognition pero it's really unexpected.
Oo. Oo. Pero your thoughts po on the on the SONA ni BBM?
Very great, very great, very great report at saka napakaganda ng mga direksyon na inihayag ng ating na inilay down ng ating presidente in the next uh, three years until the end of his term.
Mm. Mm. Sa para po sa kapulisan, medyo binigyang diin niya no yung pagbibigay ng ano war on drugs, pati na yung naging report pagdating sa ano no sa mga missing sabungero at yung laban sa droga. Paano niyo po tutugunan yun sa PNP?
Kung tuloy-tuloy nating ginagawa yan, marami na tayong steps na ginagawa regarding that matter. So, uh, ipagpatuloy natin at uh, i-close in namin to, eh, home run namin itong lahat ng mga utos ng presidente.
Okay.
Sir, sabi ni kinongrats ka ni Pangulo na special mention ka pa kanina nung binabati niya yung mga atleta. Anong pakiramdam niyo nung time na yon?
Medyo masaya siyempre eh, pinuri tayo ng Pangulo eh.
Oo.
But it's really unexpected.
Tapos sir, ah, nabanggit niya na dun sa missing sabongero, talagang papapanagutin, walang sasantuhin. Ano po ang ah, sinabi niya sa inyo personally about this?
I-home run natin yung kaso na yan. Tatapusin natin at alamin natin kung sino talaga mga may sala. Mananagot sila lahat.
Sir, dun sa sinasabi rin niya na kailangan daw 5 minutes ang ah, response time ng mga pulis. Ah, napapatupad na yan dati sa QC. Do you think ah, doable ito sa buong bansa?
Ginawa na, ginagawa na natin sa major cities. At ilang beses na natin tinesting yan. Nasa Facebook namin, tinesting na rin ni First Lady yan. At ah, madaling mapuntahan sa city center.
Sir, dire-diretso yung pagroronda kasi napansin namin ang dami ng mga pulis ngayon around the metro.
Yes, maraming salamat at kayo mismo ang nagsabi niyan. Ayoko sana, ayokong buhatin ang bangko namin.
Oo. Oo.
Ayoko sabihin na ah, nagawa na namin ang mga dapat gawin para within our resources para mapa, makaramdam ang ating mga mamamayan ng kapanatagan kahit saan sila. Dahil nakikita nila pulis nagro-ronda at nandyan yung 911 para kanilang tawagan para sa responding limang minuto.
Okey.
Sir, Chief, yung sa mga sa mga pulis na active dun sa pag ah, ano sa kanila, state witness, may mga nagbibigay na ba ng ano sa inyo? Ah,
Let's just uh, leave all those uh, uh, developments, specific developments kay SOG. Sa SOG na ang bahala, siya ang nagli-lead ng investigasyon na ito.
pero definitely may may napipisil na meron nagsasabi sa inyo, meron mga feelers.
Maybe, maybe. Hindi natin pwedeng confirm or deny ang mga bagay.
Okey.
Ha? Pasensya na kayo.
SONA 2025.
Very, very good. Very, very.